Ako si Marilu. Anak ako ng isang magsasaka.
Nasaan si tatay, Nay?
Bilib na bilib ako sa tatay ko sapagkat nabubuhay niya kami ng nanay ko sa kabila ng kahirapan.
Ah, tatay mo andun. Ah, maagang umalis sa umahan. Anak,
Mahal na mahal ko ang mga magulang ko.
Wala na kasi tayong...
Mapaaraw o gabi, hindi ito pinapalampas ni tatay para magtrabaho.
Nay, Anak, uutang pa kasi ako ng bigas.
Sige, sige. Ito.
Mahal, nandito na ako.
Alam mo ba pumasok sa eskwela ang anak natin ng trabaho? Ha? Alam mo ba siyang wala siyang kain pumasok?
Mahal, ginawa ko naman lahat, di ba?
Naawa na ako sa anak natin, Roberto. Hirap na hirap na tayo.
Kaya ano, mahal? Kunting tiis na lang, makaya din natin to.
Bakit? Ha? Ang tagal mo na sinasabi yan eh. Diba?
Kaya,
10 taon na.
kunting tiis na lang, kaya natin to.
Galing sa eskwela, nadatnan ko ang nanay at tatay ko na nag-aaway dahil sa kakulangan sa pera. Napakasakit makitang nag-aaway ang aking mga magulang dahil sa kahirapan.
Oh, ano na lang ganito?
Kaya napagdesisyonan ko na magtrabaho para makatulong.
O ayan, 100 para sa isang araw. Salamat po.
Dahil sa madalas kong pagliban sa eskwela, pinuntahan ako ng aking guro sa aming bahay at kinausap ang aking mga magulang. Pinagbigyan ako ng aking guro na patunayan ang aking kakayahan at binigyan ako ng scholarship.
Anak, nalaman namin sa tuition mo na hindi ka na palaging pumapasok. Saan ka ba talaga pumupunta? Ma, nagtatrabaho po ako para matulungan ko kayo.
Anak, huwag mo nang problemahin yun. Obligasyon na rin yun ng tatay mo. Hayaan mo kami gawin ang lahat para sa'yo. Mag-focus ka lang sa pag-aaral mo.
Nak, lagi mong tandaan na sa bawat hamon ng buhay, may Diyos na laging umaagapay. Maniwala at magtiwala.
Makalipas ang ilang taon, ako ay nakagraduate sa kolehiyo at naging doktor. Unti-unti ko nang natutulungan sila mama at papa hanggat nakapagbuo na kami ng isang magandang bahay. Gaya ng sabi ni Papa, sa bawat hamon ng buhay, huwag kalimutang may Diyos na laging umaagapay. Laging tandaan, maniwala at magtiwala.